Dito mo rin ihahatid sa punto.
Oo nga, alam ko.
Diyan din.
Oo. Yo, what's up? Oh? Sa Sana naririnig niyo ako, no? Medyo maingay dito sa paligid. Ang oras ngayon ay nine o'clock ng umaga. At nandito tayo sa Alabang, kasakop ng Muntinlupa. At kasama natin ngayon ang Special Operation Group na pinamumunuan ni Sir Gabriel Go.
Morning!
Ayun, oh. Ayos eh. Alam mo, totoo eh, no? Tara, larga tayo. So, nandito tayo sa, ayan, yung jeep, oh. Ay, nako, ayan pa naman yung jeep na yan. No loading and unloading area. Ayan, oh, ang laki-laki. Pero dito nagte-terminal tong jeep na to. Hindi lang yan, marami pa yan. Papalpak yung operation natin, ah. <laughs> Wala kasi Sir Gab dito, eh. Sir Gab, go! Pasadahan mo itong Muntinlupa. Ah, meron ako dito na ano, na gusto kong ipakita. Ang tapat ng Jollibee. Pasok tayo sa palengke. Medyo maayos-ayos dito sa Alabang ngayon, ha. Although may mga violators, eh wala naman nanghuhuli, eh. Ano mga, ano mangyayari? Anong gagawin? Ayan, oh, dito nagsasakay, oh. Oh. May M T M B naman. Nagpap nasa lilim. Ayun, yan, oh, yung station ng pulis na yan. Kita nyo, dito pa lang kita na yun. Maraming araw-araw yan, mga kotse na yan, nandiyan dyan, sa tapat na yan, sa may kalye. Kotse yata ng mga pulis yan eh. Yan yung gusto ko mapasadahan ni Sir Gab eh. Ito, Muntinlupa City Police. Ayan oh, araw-araw yan, yan, no, mula doon. No. Ito, oh, nakaparada rito, tatlong kotse. Feeling ko sa mga pulis to. Ayan. Tapos ayan oh, dito, ayan, may nagte-terminal na oh. Yung mga jeep oh. Ayan oh. Dito na sila nagpipick up ng pasahero. Ayan. Itong part na to, wala masyadong nanguhuli rito, wala masyadong naninita eh.